Balay po, maagang lusong po sa bukid. Ano po? Tayo po ay lumampas na dun sa kabilang gate. Oho. Mamaya na ho tayo papakain ng baboy, pero tayo na po narito para sa area number one. At uunahin po muna natin dito. Oho, maaga pa rin po naman. Yan. six forty-nine po ng umaga. Update ko na po kayo agad dito sa iba pa nating pananim. Ayan. Oh. Mas masarap pong mag, uh, ano, pagka maagap. Mag uh, lakad-lakad po ba? Yeah, ito na po yung ating ibang palay. Oh. Kuya Babe! Yan, berdeng-berde po sa paningin ng ating... Ito po yung palaya natin na, na nasa tabi ng kalsada. Pero yung po namang iba, ito po hanggang doon sa dulo ay. Kaya pala kaaga oh. Berdeng-berde ang paligid. Oh. Maaga din po lumusong ang mga magbubukid. Yan, sa side po ng ating taniman, bihira tayong makapag-episode dito ngayon. Oh. Tayo po lagi naroon sa pinakalabak. Andiyan pala yung mga alaga nating aso. Oh. Yun oh. Mas malawak ko kasi ang open space dyan. Oh. Ating babarahan ito ng ano. Yan, good morning po sa lahat. Ano po? Maaga po tayo. Update ko agad kayo dito. Mm. Green na green. Hindi pa po kita ang banahaw. Parang hindi po natin alam ngayong umaga kung masama o maganda ang panahon. Ito po naman yung ating okrahan, no? Yung pinakatabi na ng ating taniman, no? Ito po ay hindi ko na po naipakita sa inyong tinaniman kasi nga ho, sabi ko nga sa inyo, minsan yung mga aktibidad natin dito po, hindi na natin mabidyuhan, oh. Sa sobrang dami rin po ng gawa. Yeah, ito na po ngayon, oh. Makikita po natin ay may laguna. Oh. Yan, oh. Ito pong kamutihang ito dati, nung nakaraan, lahat ay okra na po yan. Ito na po ang ano ng okra ngayon, oh.
Yun oh. Buhay na po. Uh, uh. Uh. Uh, uh. Layo ng abot ah. Chu. Uh, uh, uh. Uh, diba? Aga ah. Yan na po yung mga tanim nating okra. Yun po yung okra nating isa. Ayun po ay kung susurtin tayo na maka one month pa na harvest. Ah, uh, nag-aantay na na po yung nasa dulo na yung mismong yung mismong mga bunga po ba. Ay ito naman po yung ipapalit natin ito. Yan, para yung mga suki natin sa palengke may ibang ano po uli. Kumbaga may maiba tayong mai-deliver sa kanila. Oh. Ayan po oh, yung ating okra. Lahat po yan ay spray. Hmm. Hmm. Balbon. Aga-aga ng balbon namin ah. Ba't kayo dito? Dito ba kayo lagi nagtatambay ha, Chu? Psst, oh. Psst. Ba, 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 ba. Chu, mo. Psst. Ah, ah, pati damit ko. Yari, lalaki oh. Psst. Ay, pati tanim ay damay. Wasak dun sa aso ay. Oh. Ano, walwa sa inyo eh, eh. Yan, yan, oh. Hamag, hamag. Oh, aga din ala. Pagkaputik. Yan, oh, kadugi. Hmm. Kalalaki ah, oh. Ba't kayo wala sa kubo ha? Sino bantay dun? Yung maliit? Ha? Wala sa kubo. Yan po pala dito naghahanay na mag. Aba. Mm. Balda sa inyong okra ay aray. Ang sakit naman balbon ay. Ikaw pala lalaki. Dali daw mal... Psst, balbon. Pala susulong lalaki si balbon chu. Aray, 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 aray. Ang lalaki na po. Oh. Allah. <laughs> Mm. Itim. Itim. Mm. Ang dami ng ating tanim, ano, itim. Mm. Mm, yeah. Ito mo pagkaputik. Lagi kayo narito, ano, hindi kayo, mm, pag maagap kayo napunta dito, ha. Yan po naman natutulog siguro sa kubo, siguro ba sa umaga ay libang mag-explore dito sa, ano, sa open space. Ang ganda po ng paligid ay, green na green. Ari nga po, eh, hindi ko na na-vlog sa inyo. Mm. Lalo na po kung lahat ay mamanumanuhin ko ito, yung hindi na tayo mag-apply ng mga, yung sa damo po ba, yung pamatay damo. Ay baka ho lalong hindi magkandaigi. Oh. Kumbaga mas masukal po ba? Oh. Oh, ah, buhay na buhay. Bali isang kilo at ano nga ba? Isang kilo at kalahati po na buto ang napatanim natin na okra ngayon. Yan, ito po. Ito yung variety natin. Smooth green pa rin po, dati pa rin. Oh. one three. Isang kilo at kalahati. Ay di ang pamuhunan pala natin ay kalahati ng one three. six hundred, six fifty plus one three, one nine, one nine fifty. Yung puhunan po natin sa okra. Tapos nag ano tayo ng, ito po sinabugan natin ay ng ipot. Baka po umabot siya ng ano, ten sako na ipot. Yan, naka lagay po yan lahat dyan. Kaka-relax po mag-bisita. Oh. Sarap palang bisita sa umaga. Hmm. Yan na po. Oh. Diretso man tayo sa ano po, sibuyas.
Parang may patay dito, ba't kaya? Hmm. Gawa ng ulan. Para pong uulan ay. Oh. Na, dumilim na po ang paligid. Oh. Dumilim na ng pagkadilim. Dito, dito naman po tayo sa ano, sibuyas. Diretso na po tayo dito. Oo. Yan, ang bilis ng kumapal ng damo ay. Oh. May damo na uli. Ito naman po ang kasunod na tatrabahuhin pala natin. Kasi tapos na tayo sa palayan, ito naman ang next natin. Yan, na episode ito po yung maagang lusong uli sa bukid. Inuna na lang po natin yung magpunta dito. Gawa po ng maaga pa rin po naman. Oh. Tayo po hindi pa nagpapalit na, nakapang dala pa natin yung bag natin eh. Mm. Damuhin na pala to lahat.
Ito po ay Tagalog. Oh. Yan, mabilis po lumaki talaga na rin isang variety. Oh. Yeah, ito yung Tagalog. Ito po yung sinasabi ko sa inyo isang variety. Oh. Yan, oh. Mm. Yan po, nabago na ang panahon, no. Talagang parang hindi na magpapakita yung ano, bundok Banahaw. <clears throat> Mm. Bale, binisita po natin ngayon ay lahat ito. Para alam po natin yung next na uubrahin po ba. Katatapos lang po natin sa palayan eh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, ano. Ah, uh, napakasarap pong magbisita pagka ganitong mas maaga, mas maaliwalas po ba ang panahon. Oh.
Sukal na oh. Yan po yung mga susunod na gagawin po natin dito sa bukid. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.